Kung magtitinda ka, okay lang bang pakyawin ko na lahat para makasama lang kita?
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala.
Busy-busy si Trisha. Trisha, tatanungin lang sana kita kung gusto mo sumama. Libre naman kita kung gusto mo.
Saan na tayo pupunta?
Diyan lang, malapit lang tayo at saka babalik din agad tayo, promise.
Kaso magtitinda ako ngayon eh.
Kung magtitinda ka, okay lang bang pakyawin ko na lahat para makasama lang kita?
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala.
Tayo mong baon ngayon ah. <laughs>
Magpahinga ka naman, masyado ka na workaholic, pahinga mo naman yung sarili mo.
Oo, nag-iisip pa ako.
Alam mo ba kung anong date ngayon?
Oo, katapusan na ngayon. Dami kong bayarin. May bayarin ako sa kuryente, sa tubig. Dami. Kaya na taga magtinda.
Pero okay lang bang makahingi ko na lang yung araw mo ngayon para makasama lang kita?
Sige na nga, minsan lang naman eh. Sige, bibihis lang ako. Hintayin mo ako dito ah.
O sige. Pero promise, mabilis lang tayo, babalik din agad tayo.
Mabilis lang ah, kasi magtitinda pa ako.
O sige, babalik din agad tayo para makaabot pa tayo sa pagtitinda.
Sige, sabi mo yan ah.
Ay, ito na yung gagamitin natin, ito Ninja, para makabalik agad tayo.
Parang kinakabahan ako dyan. Parang di ako maniwalang malapit lang pupuntahan natin ah. <laughs>
Iingatan naman kita, promise.
Promise mo yan ah. Sige. Wait lang, bibihis lang ako.
O sige. Yes, buti pumayag si Trisha. So yun, ang gagamitin nga pala namin ngayon ay si Mais. Medyo malayo kasi yung plano kong puntahan eh. Plano kong dalhin si Trisha sa Batangas. Gamit itong aming Ninja six fifty. Parang umuusok. Hala, umuusok. Hala, umuusok. <laughs> Joke lang. Bago linis siya si Mais. Si Mais pa ba? Ang galing nan. Okay naman tong clutch saka preno. Hintayin ko na si Trisha. Ay, si Trisha.
Meron ba ako?
Di naman, sakto lang.
Walang pahawak, mag-jacket lang ako.
O sige.
Iba talaga pag biglaan na natutuloy.
Pero sigurado ka, hindi naman kita na-istorbo?
Oo, hindi naman. Ikaw ba ba, makakayaw pa ba ako sa'yo?
O sige, ito.
Simple lang ang pangarap ko, mahalin ang
Namiss ko kasi mag-bonding tayo. Masyado ka na kasi busy.
Kaya nga, medyo busy rin tayo ngayon eh.
Okay na?
Okay na.
O sige. Gloves, gusto mo mag-gloves?
Huwag na, ako na. Tatakpa naman.
O sige. Saglit lang.
Ah, sige.
Sige, okay na. Sakay ka na.
Okay.
Okay ka na dyan?
Ah, okay na ako dito.
Okay.
Sigurado ka, sagot mo ah.
Oo, libre kita.
Ako.
Hindi, walang budol dito. <laughs>
Wala akong dalang pera ah.
Akong bahala sa'yo. Libre naman kita eh.
Ah, sige, sabi mo yan ah.
O sige. Kapit ka maigi. Medyo mahirap lumiko dito.
Oo, medyo maliit yung iskinita eh.
Ayusin ko lang pala tong ano, side mirror. <laughs> Hindi pala tayo kasya dun sa unahan.
Ah, tara. Okay ka lang dyan?
Ah, okay lang ako dito.
Dito lang naman ako nahirapan sa poste.
Oo. Kahit ang poste dito eh.
Kopya.
Yeah.
Unti-unti naman, nasanay din ako lumabas sa pumasok dyan sa looban.
Oo nga, sanay na sanay ka na rin eh.
Gilid lang ako dito ng konti. Sakto, ang ganda ng panahon, no?
Oo nga.
Ah, tara.
Tara. Hindi lang ulit makakagala.
Ngayon lang ulit tayo lalabas.
Oo nga.
Trisha, okay ka lang dyan?
Oo, okay lang ako dito.
Kamusta yung tindahan mo? Kumikita pa ba?
Oo, okay naman. Kumikita pa naman kahit pa paano. Oo, marami lang talagang bayarin ngayon eh.
Maigi. Oo, medyo mahal ang bill ng kuryente ngayon, ha?
Pero okay lang yun. Mahalaga naman kumikita.
Oo.
Nag-iisip na ako, dito ba tayo mamamasyal? Hanap lang tayong dagat. Parang sarap sa dagat eh.
Gusto mo ba sa dagat?
Oo.
Kaso malayo pa ang mga dagat dito.
Saan may dagat dito?
Sa Batangas pa.
Malayo ba yun?
Sakto lang. Ito, paglampas mo na dito, Batangas na yun eh. Gusto mo ba?
Yun. Yun na lang din.
Gusto mo? Sigurado ka?
Oo, marami naman ang dagat dun eh, no?
Oo, maraming dagat dun.
Sige.
Oh, sige. Sakto.
Wala.
Nahihirapan ako magdesisyon kung saan tayo pupunta eh. <laughs> Pero dahil gusto mo dagat, tara, pupuntahan natin. Medyo traffic lang talaga. Alanganin yung labas natin eh. Sana maabutan natin yung sunset.
Sana nga umabot tayo.
Labs, naalala mo kung anong meron ngayon?
Oh, ano ba meron ngayon?
Mansari kaya natin ngayon.
Ay, oo nga pala. Ano, katapusan nga pala man rin natin.
<laughs>
Pasensya na talaga, dami ko talagang iniisip eh.
Okay lang yun. Basta ano.
Oo, pero na. Ito nga, nalimutan ko yung monthsary natin. Ikaw naman, hindi ko nakakalimutan.
<laughs>
Yay! Dagat na tayo!
Uy, kumapit ka, baka mahulog ka.
Ay! Sorry. <laughs> Na-excite kita ako eh.
Stop.
Hindi ako nang magbabayad dyan.
May babayaran ba dito?
Sir, good afternoon po.
Good afternoon po.
Meron po natin environmental.
Ay, sige po, magkano po?
Magkano po?
twenty-five po isa.
As, sige po. Pwede ba ma'am? Hindi na magka-cottage, maglalakad-lakad lang sa dagat?
Pwede po.
Magmo-moment lang ma'am.
Opo.
<laughs>
Diyan lang po kayo mag-park sa dulo. Wala naman pong ano yun.
Ah, sige ma'am.
Sabi niya yung magnananaw-nanaw lang. <laughs>
Magmumuni-muni lang ba ma'am? <laughs>
Libre naman ho din ang ligo.
Ah, libre ang ligo ma'am, ano? Sabon na lang ma'am, ano?
Opo.
Eh kaso wala pala tayong damit.
Nagpa-
Thank you po.
Thank you pa, thank you pa.
Yay, dagat na tayo!
<laughs> Bomba daw. Hmm, lutong.
Na naabot ang twenty-five pesos ko.
Sa Matabungkay. Yun, okay na yan. Nakarating dito sa Matabungkay.
Thank you, ang ganda dito.
Thank you, ang ganda dito.
<laughs> Layo eh.
Tayo eh.
Nangalay ako. Ako nangalay. Akala ko sa Tagaytay lang tayo eh.
Sorry na.
<laughs> So, sige na, mag-ayos na tayo para diretso na tayo sa dagat.
Tara.
So yun guys, nakarating kami dito sa Matabungkay ng biglaan. Pero di bale, nakaka-enjoy naman siguro dito. Enjoy na lang namin yung moment. <laughs> So yun guys, nandito na kami sa dagat para magmuni-muni.
Ano muni-muni, magsiswimming tayo.
Ano magsiswimming? Wala tayong dalang damit.
Naku ba sino nagsabi sa'yo kung kailangan may damit pa magsiswimming?
Wala tayong dalang damit. Kawawa tayo sa biyahe, basang-basa tayo.
Okay lang yun, naka ba? Saan lang to? <laughs> Oo, minsan lang to.
Sigurado ka?
Dagat na yan, oh. Ayan na, dagat eh. Mag-swimming na tayo.
Sige na.
Eh, tara na.
E paano itong gamit natin? Saan natin ito iiwan?
Iwan na natin dito. Dito, tago natin. Dito, tago natin.
Sige, try natin.
Tago natin. Pupunta tayo ng sapatos. Ay, ligo na kami.
Iba talaga trip ni Trisha guys. Hindi kaya. Ang usapan, sisilip lang sa dagat.
Ligo na. Hmm. Dito.
So yun guys, iniwan muna namin yung gamit namin dito sa gilid. At kami raw ay maliligo kahit wala kaming extra damit.
Pwede na. Tara, ligo na tayo.
Ligo agad tayo.
Tara, ligo na. Dali.
Ayun. Ang hirap nito guys, wala kaming dalang damit. Bahala na pag uwi, basang-basa kami ito mamaya. Pero napakaganda din sa Matabungkay guys. Oh.
Ang ganda, oh. Ang linaw, oh. Ah, <laughs> lamig.
Lamig. Nag-enjoy ka naman.
Oo, ang ganda.
Akala ko kain lang tayo eh.
<laughs>
Magsiswimming pala tayo. Dapat pala, dala tayong extra damit. Di ko rin alam.
Kaya ang susunod, magdadala na tayong damit. Uwi na lang tayong basa.
Uwi na lang daw kami basa. <laughs> Okay lang sana kung ikaw yung driver. <laughs>
<laughs> Ayun, oh. Ang linaw, oh.
Ang linaw. Grabe, ang linaw ng tubig.
Mm.
Ano, kung nakikita niyo yung paa namin, ayun.
Ay!
<laughs> Wala.
<laughs> Wala na.
Maganda guys. Napakaganda ng sunset. Tingnan mo yung sunset.
Oh, ganda, oh. Oh, ang ganda. Ang ganda, no?
Makita lang kita masaya. Masaya, masaya na rin ako.
Thank you.
I love you.
Love you.
<laughs>
<laughs>
Sarap! <laughs> Ayun, ayun, ayun na.
<laughs> Grabe, ang taas ng tubig.
<laughs> Ay, meron kainan pala dito. Kain muna tayo.
Ah, sige.
Ah, kakain muna kami guys. Para kahit hanggang mamaya na kami. Wala na, basa na rin kami. <laughs> Tara.
So yun guys, sa pagdesisyonan ko, hindi na pala ako magtitinda. Masarap pala dito sa dagat.
Trisha, hindi ko na kaya mag-drive.
Bakit naman?
Nabasa kasi yung binti ko, pero pwede tayo matulog dyan. two five lang hotel.
Tumigil ka nga, Macky. <laughs> Ito pala yung pagkain namin, ayan. Cornsilog kay Macky hotdog. Mahilig talaga si Macky sa hotdog eh. <laughs>
<laughs> Ah, tikman may hotdog. Hmm. Yeah.
Ano? Sa hotdog mo. <laughs>
So, kain guys.
Kain na kayo. Kain tayo.
Mamaya-maya, magbabasa na kami.
Ayan. Mac, sabihin ako sa'yo.
Ay. Ano?
Thank you ah.
Thank you, saan?
Kasi, kung simula na magkasama tayo, eh, ano sa'yo lang binigay mo sa akin eh.
Siyempre, hindi ako magbibigay ng dahilan para malungkot ka at saka magselos ka.
Kaya thank you.
Kahit alam mo minsan, walang-wala ako.
Parang, pero hindi, di ba nakaraan medyo busy-busy rin tayo, gano'n.
Pinagsisikapan ko naman eh.
Sa tindahan, tapos social media pa. Ah, thank you kasi andiyan ka pa rin, sinusuportahan mo ko. Hindi mo ako iniiwan.
Siyempre.
<laughs> Thank you. Sana lagi lang tayo masaya. Alam ko naman darating talaga sa relasyon yung medyo mag-aaway, gano'n. Kasama naman talaga kasi hindi naman magiging, wala namang abno- abnormal yun pag hindi kayo nag-aaway, di ba? <laughs>
Nag-aaway tayo pero hindi natin pinapakita.
Oo, syempre.
<laughs> O, tara, ligo na tayo.
<laughs> Ano?
Nagdrama ka pa. Babasahin na kita. <laughs>
<laughs> Lamig.
Nagkakit ka sa dagat ha? Oo. <laughs> Nagkakit sa dagat, takot pala mabasa. <laughs>
Lamig eh.
Ay, punta tayo dun oh.
May tao pa rin natutulog ano.
At ayun, pauwi na kami. Grabe, ang lamig. Basang-basa kami bumiyahe.
Lamig.
Napakaginaw, sa Tagaytay pa kami dumaan. <laughs>
<chuckles>
Kaya pag nagsiswimming talaga, kailangan planuhin na may dalang damit eh. <laughs>
Kaya may dalang damit. <chuckles>
Ayun, nabot na kami ng traffic. Balita na lang namin kaya mamaya pag nandun na kami sa tindahan. <laughs> Bye-bye. Labs, dito na tayo.
Ay, salamat dumating din tayo, sakit ng likod ko. Grabe, ang layo pala ng Batangas.
Sabi sa'yo, malayo eh. <laughs> Pero sulit naman, ang ganda ng view, ano. Tawid lang tayo.
Oo, kita mo. Layo.
Ko. At ayun na naman yung vlog natin. Maraming maraming salamat pala sa inyo guys. Sa panonood nyo. Sana tuloy-tuloy lang to. Bye-bye!